Uwian na po kami. Oh, sabihan mo na.
Ha?
<laughs> Oh, sabihin na.
Hi guys, ngayon ay pauwi na kami sa aming teritoryo. So thank you very much watching Lleno TV. Sa ngayon, nandito ang ating watch boy, di Baywatch.
Baywatch.
Kuya, so anong nararamdaman mo ngayon na pauwi na yung ating mga kasamahan? Na wala ka nang babantayan. Ay, okay, thank you very much.
Bye-bye.
Marunong maglangoy.
Ito yung mga vlogger kong friend. Don. Hello. May artistang dumadating. <laughs> Ayan, dito kami sa gitna ng field. Palayan.
Baga, bigas, may isasaing. Isda, ano, Mag-isda kami, wala kaming ulam mamayang gabi.
Ayan.
<laughs> Hello. Once again, Llenos TV. Lleno TV. <laughs> Ayun, pauwi na yung ano, manager namin. So maraming siyang dala. Talagang ito ay marami itong Sharon. Kilala talaga itong magsasharon. Tingnan mo. Maski saan. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Tunay na love affair. Oh, hello. Hello. Again, nandito na kami ngayon sa may tulay ng katotohanan. Ay, nay ko. Pag alam magbaklay.
Ako nga ni lahat nagbitbit.
Paingalo na kita. Sige.
Videohan mo sila. Ito, ito.
Ha? Di, ana, nakahingir siya di sa tagsa di buaya. Oh, iya.
Paunahan mo sila.
Una, una kamo tagko buaya, dali na. Ninyo, hindi niyo pagkuha, no?
Yugyug na.
Yugyug.
Una na kamo, Tes. Gina, tao. Parang ano na, oh, pinagyuyug.
Pagyuyug-yug, no?
Pakita mo.
Matapos muna yung
Oh, siyempre, ang Lleno TV ay nagpapasalamat sa aking kumpare. Thank you very much for your kuan, invitation. Padi, Pading Joe and Mading Tess.
Hi!
So, thank you for your invitation. Lleno TV.